Oo naman. Si Bai kasi ay isa sa mga espesyal kong kaibigan, kaya dapat lang talaga na puntahan ko siya ngayong gabi na to.
No, anong birthday wish mo para sa kanya?
Birthday wish?
Ka-jowa na.
Ay! Ang wish ko sa kanya, ano, kasi si Glaiza rin kasi workaholic yan eh, hanggang kaya trabaho ng trabaho. Siguro ano, gusto ko magkaroon siya ng moment na makapag-rest siya na may kasamang hindi isa sa mga mahal niya sa buhay, ibang kapiling. <laughs>
Ibang mamahalin.
Kinikilig daw ako para sa kanya.
Love life na lang kulang.
Oo eh, pero alam ko naman na maraming nanliligaw sa kanya, pero sana may mapusuan na siya. Siguro it's about time na magka-jowa na siya. <laughs> Ka-boyfriend na, oo.
twenty-five na siya.
Kabilang ba dyan si Rafael?
Oh, bilang twenty-five na siya, eh, ma-experience man lang niya ang boyfriend.
Ay, kabilang daw sa manliligaw niya eh, si Rafael.
Si Si Rafael, bubukingin mo ba sa amin? Nagiging close sila?
Ay, labas ako dyan. Kung ano mang meron sila.
<laughs>
Sa kanila namang galing yan.
Sabi ko, labas, labas eh.
Basta ako, Chantal at Angeline lang. Oo.
Go!
Hindi, nagyan na ako.
Yan, ikaw din yung nag-ano na mag-post na rin si Glaiza sa F H M.
Actually, napag-usapan namin yan. Sabi ko, um, sabi niya, Bai, patingin ng magazine mo. So, pinakita ko sa kanya. Tapos sabi ko, ah, bakit hindi mo itry din? Sabi niya, actually, tinawagan din daw siya ng F H M para mag-try na mag-cover.
Hmm. Mm.
Isa ako sa mga nagsasabi sa kanya na itry niya.
Mm.
Oo.
Anong, ah, pakiramdam mo na yung si Glaiza nanalo din as one of the most favorite villain? Ganon ka- ka-effective ang Temptation.
Siyempre, ano, dahil sa tempta- temptation, di ba? Ibig sabihin, malaking karangalan yan para sa amin. Hindi dahil siya lang yung nanalo. Ibig sabihin, nirepresent niya yung buong temptation of wife.
Mm.
Oy, medyo mas nasi-challenge daw sa'yo siya ngayon or pressure kasi nga ikaw, nakikipaglabanan ka na rin as
Oo.
<laughs>
Chantal. Hindi kagaya na siya lang ang reyna sa pagtutumaray sa Temptation.
Hindi, at least man lang healthy competition naman yung nangyayari sa aming dalawa. At nagtu- oo, at nagtutulungan kami at nagre-reflect naman yan sa show namin.
Healthy pala ito?
Kaya, masarap lang, di ba, na tulungan pero pagdating ng rolling, ay, magkaaway tayong dalawa. Pero pagka-cut, mag- magkaibigan uli kami. Oo.
Naturing na extended din ang show ninyo. Ano pang maabangan namin na, na cat fight scenes? Ano pang mga revelations?
Madaming, madaming revelation. Siyempre, alam naman ng lahat ng nanonood at sumaybay, sumubaybay na ako si Angeline, pero nagpanggap ako Chantal. So, hintayin nila yung revelation na yan, na sasabihin ko na na ako si Angeline.
<laughs> Malapit na ba ito?
Mm.
Secret. Manood kayo.
Marami pang
Paano mo
Yan, yan.
maabangan.
inaano yung mga sampalan mo, yung mga ganyan?
Oh, di ba?
Kasi mahirap din yan bilang artista.
Hindi ba kayo nag...
Mahirap, pero syempre, ang trabaho sa amin ni Glaiza ay, ay trabaho at isa yan sa pinaka-importante sa buhay naming dalawa. Kaya alam namin kung paano pahalagahan yan, kung paano bigyan importansya ang bawat karakter na ginagawa namin. So, kung may mga eksena man kaming mga sampalan, nagkakasakitan man kami, alam namin trabaho lang yun. Yun yung importante sa aming dalawa.
Hindi pa nangyari na nagkapikunan o kahit hindi kayo...
Oo.
Pikunan hindi, nagkasakitan oo, nang hindi sinasadya, oo eh.
Oo. Madalas?
Kasi syempre yung mga pagkakataon na ayaw naman namin i-fake, ayaw naman namin, alam mo yun, mm.
Kailangan makatotohanan. Ah.
Parang may iba yata, may dalawang actress na Away dahil sa may masampa.
Ay, ganon.
Sa inyo, hindi naman.
Ay, sa amin hindi. Walang ganap na ganon.
<laughs> Walang ganap na gano'n.
Trabaho, trabaho lang.
Ang chika namin kanina, marami, marami pa rin na, natatanggap na bashers no si, si Glaiza.
Walang nakwento sa'yo?
Dahil galit na galit, no?
Ibig sabihin, effective siya. Yun na lang sabi ko din sa kanya. Ibig sabihin, mahusay ka talagang actress para magalit sila sa'yo. Importante, off-cam, eh, nakikita talaga kung sino siya.
Mm-mm.
Yan yan yung lumabas kanina sa tabloid regarding medyo sumama ang loob daw ni ano, si Dingdong dahil doon sa F H M, oo.
Sumama? Sino may sabing sumama ang loob?
Meron sa tabloid ngayon.
Parang hindi naman sumama ang loob niya.
Nakalabas. Ah,
Parang natuwa naman siya.
<laughs> Tapos naano ako, ha?
Natuwa siya.
oh, da, di ba?
Sumama?
Natutuwa naman siya talaga.
Nagulat naman ako. Never, kasi kaming dalawa ni Dong, palagi ko sinasabi ang paulit-ulit, um, nirespeto namin ang bawat trabaho ng isa't isa. So, walang dahilan para magtampo o magalit kasi malaki ang respeto namin sa trabaho namin at alam namin kung anong ibig sabihin ng trabaho sa bawat buhay namin. So, pinapahalagahan namin yan. Same as sa relationship.
Yun, malinaw.
Walang tampo-tampo.
Gusto lang niya i-headline.
Hindi, meron nga sa tabloid talaga.
Diyos.
Kung
Wala, wala, walang ganun.
Pero congratulations sa F H
yun lang.
Thank you,
O,
M mo, ah.
thank
anong feeling mo daw? Kasi nung interview ka namin, bago pa lang ang signing eh.
Bonggang-bongga.
Kumusta naman yung kamay mo ngayon? Okay pa ba?
<laughs>
Oh. So, anong feeling mo na grabe, parang first time ba talaga sa F H M? Parang ang talaga na ganong karami, no?
Nakakatuwa. Ay, ang mahirap din kasi yung mag-expect ng mga bagay na hindi pa nangyayari. So, mas maganda yung nasusurprise ka sa bawat ginagawa mo. At na-surprise talaga ako dun sa signing ko na hindi ko na-expect na ganun kadami yung pupunta para makita ako at magpa-sign. Thank you sa lahat na nagpunta.
Yun, yun daw seven hundred na nasainan mo, inabot ba ng alas sais yun?
Thank you. seven thirty?
Ay, ganon. Grabe.
Since one o'clock pa daw nag-aabang ang mga tao
Ikaw rin yung nag, uh,
Kinaya mo talaga yun.
nun.
nag-break ng lahat ng record sa autograph sa
Talaga naman.
Nag-break talaga ng lahat ng record.
sa
So, aabangan ka na rin sa ano, September.
Oo, ikaw na. Yung F H M.
Secret. Ang layo pa nun, Ate Rose.
Okay lang, inaabangan na.
<laughs> Tignan natin.
Sabi nila, tinatanong sa amin, ba't di ka nakadalaw daw sa binyag ni nung anak ni Kathryn?
Dahil nasa Cebu kami, mag-ano kami sa, oo.
Yun, sinulog yun eh. Oo.
Actually, uh, magka-text kami ni Kat, tapos tinatawagan ko siya, nasa binyag na yata siya. Tapos sabi niya sa akin, um, okay lang yun yan, dadalaw na lang daw sila ng anak niya sa taping ng Temptation.
Ganda-ganda.
Sabi ko, okay, oo.
Ganda-ganda baby.
Yan na lang mga upcoming projects na abangan pa namin lalo.
Siyempre, ayan, nilalaunch na namin yung movie namin na kay Richard. Siyempre, patuloy pa rin ang Temptation of Wife. Hanggang doon na lang muna. <laughs> Sa susunod na lang uli yung iba.
<laughs> Baka maubusan.
Thank you!
Hindi mauubusan.
Hindi maubusan,
Okay.
Salamat.
tuloy-tuloy.
Salamat ng marami.